Sir, kung babasahin po natin ang mga komento sa isang balita ngayon kung saan nandyan po pala ngayong araw ang Presidente Bongbong Marcos, mainit po ang ulo ng mga taga Davao. Bakit po, uh, Konsehal? Ano pong nangyari?
Eh, alam mo kasi, ah, yung napanood natin yung interview niya, <laughs> yung kanina may, oh, eh, ah, may interview na lumabas sa kanya kanina, na sinasabi niya na parang kanila daw yung project na iyon. No, ah, yun nga, doon na medyo sumama ang loob ng mga taga Davao because alam naman talaga ng mga taga Davao na ang pasimuno talaga ng project na yan ay si no less than the former President ah, Rodrigo Roa Duterte. Alam nyo, matagal na matagal na yan na dream ng ating ah, dating Pangulo, Tatay Digong, na magkaroon ng coastal road. Ah, during pa yan sa naging mayor pa yan siya. Nung coastal road ay gagawin niya para guminhawa naman ang trapiko sa Davao City. So, yung coastal road na yan, dire-diretso na hanggang sa may ah, R. Castillo. At nalaman natin sa mga plano before, supposedly connected yan sana sa Samal Bridge. Ang problema lang, hindi nila ma-connect. So, dadaan pa ng R. Castillo, doon aakyat. So, ang mangyayari, kailangan natin ng tulay. Diyan na nga yung Bucana, pati yung doon sa may Santa Ana, sa may Santa Ana Wharf. Yung Bucana na tulay na yan, kung di ako nagkakamali, nasa media pa ako noon. Ito lang, just to, re- to set the record straight, ano?
Mm-hmm.
Ah, hindi naman, hindi naman natin ah, tawag nito, talaga, hindi man tayo nagsisinungaling dito. Sinasabi lang natin ang katotohanan para lang malaman din ng taong bayan. Kung di ako nagkakamali, twenty twenty ito eh. Ah, ah, hindi pa ako konsehal noon, nasa media pa ako noon. Na pag-uusapan ito kasi <clears throat> no, inu- ginagawa na yung coastal road at that time. So, ito, ito na, kailangan ng parang i-connect yung, yung coastal road doon sa Bucana area. So, if I'm not mistaken, mga around December yun or uh, mga twenty twenty yun siya. Um, yung Chinese uh, Chinese Embassy, uh, hindi ako nag Chinese Embassy together with the uh, D P W H, parang nagkaroon ng agreement, no? Uh, parang binigyan ng grant kung nagkakamali. Binig grant ito eh, hindi naman ito pautang. Parang uh, pagkaalam ko ha, correct me if I'm wrong, parang binigyan ng Chinese government, binigay yan ng Chinese government sa Davao City sa panahon ni Tatay Digong para gawin yung tulay na yan. No, uh, kaya nga uh, tuwang-tuwa tayo dahil uh, sa wakas magkakaroon na tayo ng tulay diyan sa may Bucana at uh, malaking alibyo yan, no, sa takbo ng trapiko sa Davao City. Ang medyo kinasasama lang ng loob natin is uh, hindi man lang na-mention, no? Ang sinasabi kasi niyang legasiya, uh, part of the legacy is it should be part of the legacy of the former president, not of his legacy. With due respect to the president, hindi naman talaga kanya yan.
No, hindi naman talaga, nagkaroon lang, ginawa lang yan panahon ng kanyang administration maybe, but it doesn't mean that he was the one who started it. He was not the one who started the ball rolling, kung baga, so to speak. So hindi, hindi, hindi talaga siya kanya. Well, siya ang presidente ngayon, pwede niyang sabihin na sila ang nag-implement o sa panahon nila ginawa yan, pero uh, to be honest, uh, to the people, at sa alam naman siguro din niya yan, na talagang uh, tulong yan ng China, government ng China, sa Davao City, panahon ni Tatay Digong as president. Ang nakakapagtaka lang, M J at Ad Admar, uh, hindi ko na, wala akong nakita kanina, hinahanap ko ang mga kinatawan ng Chinese Embassy kanina doon sa sa sinasabing inspeksyon. Kasi kung uh, kung talagang binibigyan niya ng uh, yung tawag nito weight, no, ang uh, proyekto na yan, you know, the, the proponents should be acknowledged, no? Kasali diyan ang government ng China, eh. Sila nagbigay niyan eh. Sila ang tumulong sa atin yan. So nagtataka kami kanina, bakit wala rin kinatawan ang Chinese Embassy doon? Parang bigay respeto lang sana, no? Uh, doon sa tumulong. Actually, sa pagkakaalam ko talagang bigay yan ng Chinese government, pera ng China yan. Sa pagkakaalam ko ha, uh, correct me if I'm wrong, no? So, yun ang sentimento ang uh, ng mga kababayan. Hindi lang ako, marami. Kung basahin niyo yung mga comment, ang iba masama tayo loob, iba pa mga iba mga medyo masasakit pang sinasabi nila tungkol dun sa sa interview, no, uh, with the president. So yun lang akin, M J, na we just want like we just like to inform the public that it was the former President Rodrigo Duterte who started that. And uh, nabuo yan noon. Nabuo yan. I think kung di ako kakamali, ang around sixty million dollars, no? Uh, yung yung ano na yan, yung uh, project na yan, yung worth ng project na yan, M J.
Opo, uh, three point two billion, sir, pesos ang uh, opo, uh, budget at uh, ginawa at no cost to the Philippine government, grant or gift o regalo, no, ng Ch- ng China.
In pesos. In pesos. Oo. Exactly. Tama, tama ka dyan. Oh, tama 'yon. Regalo 'yon. Regalo.
Opo, and not from a loan. So uh, walang repayment, wala ring interest at hindi rin siya nakakadagdag sa national debt. Uh, Konsehal.
Exactly. Apo. Kaya nga, kaya nga doon doon sumama <laughs> natin kasi bigay 'yon sa atin, bigay sa mga tiga Davao. Okay naman ang presidente mag ano doon, mag-inspection siya, pero naman kahit kahit papaano, uh, with due respect to the former president na pinakulong nila, eh dapat sana sabihin, actually ito, uh, this is a legacy of the former president. Pero masakit siguro hindi niya masabi siguro 'yun. Eh, siyempre politically, uh, baka hindi niya talaga ma ano, sa Bisaya pa di niya malitok, hindi niya masabi yung mga words na 'yun.
Hmm.
Because pero alam niya yan, I think the president knows that uh, hindi sa kanya yan, kay Tatay Digong yan, at nabuo yan at napag uh, napirmahan yan, agreed upon yan during the time of the incumbency of the former president Tatay Digong. And as you said nga, And uh, confirm talaga, it's really a grant. Bigay yan. Uh, kaya nga kanina, I was expecting that uh, nandun ang mga kinatawan ng uh, Chinese Embassy. No, but unfortunately, wala talaga ako nakita. Wala ako nakita ang mga members ng consular office doon. Uh, it was only a few uh, people siguro uh, from the side of the president, the side of the government, and from D P W H and D O T R, and uh, siguro maraming mga ano doon. Pero wala akong nakitang ano, uh, tawag nito, kinatawan ng Chinese uh, Embassy. As, as tinanong ko yung taga D P W H, uh, ang pag ang tinanong ko kung kailan ba talaga officially magbubukas yan, ang sabi is uh, December fifteen, no? Uh, December fifteen. Tapos ito ata ang magbibigay alibyo ng trapiko diyan, yung dumadaan sa may Bolton Bridge at Banquero, uh, Governor Generoso Bridge sa Bangkerohan, at yung dadaan doon sa may Roxas uh, Avenue. Habang hindi pa ata uh, makumpleto yung doon sa may Santa Ana, Santa Ana work. But uh, again, uh, this is really, you know, uh, this is really a good, uh, welcome the development, no, sa taga Davao.
Opo.
Kaso lang, <laughs> yun na nga, uh, kay Tatay Digong ito. <laughs>
Opo. Konsehal, bago lang si Ad- Partner Admar. Sir, uh, kung babasahin mo po kasi yung mga komento, no, sa social media, uh, ta- titingnan mo rin yung analytics.
Hmm.
Uh, to sum it all, ang comment ng tao, kung uh, mag, mag-bullet summary tayo, rubbing salt into the wound yung nangyari, na parang may sugat na nga kasi nga ang, ang Davao City, ang buong Davao Region, mahal na mahal ang dating presidente, tapos nagpunta pa dyan ang presidente ngayon, tapos ito ang ginawa niya.
Hmm. Hmm.
Panistula daw pinapahiran ng asin yung sugat sa puso ng mga Dabawenyo. Anong masasabi mo doon, sir, sa komento?
Exactly. Totoo yan. Sa, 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 sa balita pa nga kanina, sa nanonood ako ng T V, kaya nga, <laughs> sabi ko minsan ayoko na manood ng, except sa inyo ha, may ibang balita kasi parang ewan ko, parang minsan uh, hindi ko na gusto na napapanood. Anyway, kanina wala akong choice. Gusto kong tignan ko talaga lumabas nga sa main, mainstream media yung uh, balita kanina. Eh, lumabas nga siya, nakita ko nga doon na ang pagka-headline pa ata eh parang pinuntahan ng Pangulo ang balwarte ng mga Duterte. No, para bang sinasabi nila na para bang uh, napasok, no? Uh, napasok nila. Wala, wala naman talagang problema, pumunta siya dito eh. No? Uh, hindi lang siguro gusto ng mga tao na makita siya o hindi siya welcome ng mga tao dito. Kasi nung paglipad ng chopper niya kanina, may video ang sinasigaw, Duterte. Pero the point is, mag magbigay naman ng konting respeto. Alam mo yun, no? Taga, taga Davao tayo, tapos ang, ang presidente natin doon, si Tatay Digong, And siya rin ang nag-umpisa niyan. Yun lang naman ang hinihingi natin, konting uh, respeto, lalo na sa Chinese government, no? Dahil pera nila yon, binigay sa atin, sa mga tiga Davao, para matulungan tayo, maalibyuhan ang uh, trapiko natin. Uh, and yet parang lumalabas, pag tinitignan mo yung interview, talagang parang sila talaga ang uh, ano, nag, uh, nagpasimuno niyang uh, project na yan, uh, legacy projects pa kumbaga. No? Uh, inspection siya, walang ano yan, hindi yan ghost. Uh, kitang-kita yan at hindi yan substandard, talagang napakaganda paggagawa niyan, no? Uh, napakaganda yung tulay na yan kasi mismo ang uh, nag-supervise niyan is uh, nandun, I think, nandun yung mga mga engineers ng uh, Chinese government when that was constructed.
Opo, uh, Konsehal, uh, maayong gabi, si Admar po ito.
Ang gabi, gabi.
Uh, naghalongkat tayo dito sa internet sa mga possible na mga uh, tawag nito, artikulo, no, uh, related uh, dito.
Mm.
Meron tayong nakuha. Uh, di ko lang alam kung ito ba yung pinatutungkulan na Bucana Bridge, no? Unahin muna natin yung isang artikulo ng uh, Philippine News Agency.
Mm. Mm.
Okay, kung pwede ba natin na maipakita. Uh, ito po ay dated uh, October uh, three, twenty eighteen.
Okay.
Okay? So pwede ba natin na maipakita? Aha. Uh, ang title nitong artikulo na ito, um, uh, konsehal, ay Chinese to undertake one point five billion pesos uh, Davao Bridge uh, Project. Ito'y sulat ni Digna Banzon. So twenty eighteen pa po ito.
Mm.
Pero ang kanyang source dito ay ang SOCA, okay, State of the City Address ng then Mayor Sara Duterte. Basahin ko lang yung uh, artikulo. The Chinese will help build the city's one point five billion pesos Davao River Bridge Bucana Project, one of the big ticket projects planned by Mayor Sara Duterte.
Okay.
Tingin niyo po, ma- meron pa bang ibang bridge dyan? Uh, uh, itong Davao River Bucana, uh, Davao River Bridge Bucana Project, uh, Konsehal? Or ito na yon?
Klaro naman masyado yan.
Oh.
Klaro, klaro. Wala na ibang Bucana Bridge dyan. Yan ang talaga yung uh, nakasaad dyan sa artikulong yan. Yan ang pinag-uusapan natin.
Oo.
Wala nang ibang tulay dyan. Eh, iba naman yun dun sa Santa Ana eh.
Tapos,
Eh iba yan.
opo, opo.
Mm.
Tapos, ito October three, meron din tayong nakuha, exchange of letters naman ito. Ang next natin ay pakita ay itong uh, liham naman.
Mm.
Uh, masyado lang maliit, pero basahin ko lang.
Ito naman ay may petsang November twenty, twenty eighteen. Ang pamagat nito, uh, ito'y nakuha ko sa ano ha, judiciary dot gov dot p h, uh, e-library.
Mm.
Ang uh, uh, pamagat nito, Exchange of Letters on Project of Davao River Bridge Project, Bucana. Okay?
Mm.
So ang pinadalhan nito, ang nagpadala nito ay ang Chairman of China International Development Cooperation Agency, the People's Republic of China, pirmado ni Wang Xiaotao, at ito'y kanyang pinadala kay then Secretary of Public Works and Highways ng uh, bansa or during uh, Duterte administration, itong si uh, Secretary now, uh, ngayon ay Senador Mark Villar.
Mm.
So basahin ko lang yung ilan dito sa mga kataga.
Mm.
Sabi dito, on behalf of the People's Republic of China, I have the honor to confirm that our two sides have, through friendly consultation, reached the following agreement. According to the consensus reached by the leaders of China and Philippines, the Chinese government agrees to help the Philippine government to implement the Davao River Bridge Project Bucana.
Mm.
The project con- includes the construction of bridges, roads, and related ancillary works. The total length of the route is about one thousand three hundred forty meters, including four hundred seventy-seven meter long uh, bridge. So sinabi rin dito sa number two yung role ng Pilipinas. Kagaya po ng uh, uh, responsable ang uh, Pilipinas for providing land for construction, demolition of buildings, resettlement, lahat, no?
Mm.
Uh, tapos ang side naman ng uh, Chinese uh, contractor, yun na, sila yung magre-review uh, the project investment based on feasibility study report, shall bear the project's con- construction cost and survey, design, construction supervision fees within the investment cap. Chinese side shall also appoint the project management and so on and uh, so forth. Ito po'y dated ano pa, twenty eighteen. At ang mga proyekto naman natin, lalo na itong mga big ticket uh, projects po, konsihal, hindi naman po ito na ay, ay napag-isipan ni B B M ay twenty twenty-two, diretso agad na i-implement. It so happen lang na ito'y na timing na abutan doon sa pag-uumpisa uh, ng kanyang uh, termino, doon din nag-umpisa yung uh, project. Eh mahaba pa yung ano niyan eh, nabanggit nyo nga po, matagal na pala yung uh, pinaplano, hindi naman yan Uh, kagaya ng uh, insertion na mabilis na uh, magko-construct agad ng flood control uh, projects sa uh, konsehal.
Mm.
Malinaw na malinaw itong mga artikulo na ito po.
Opo, opo, opo.
Opo.
O yun nga eh, uh, yan, yan ang hindi, <laughs> yan ang hindi ko maintindihan. Uh, klaro naman talaga from the very start, uh, it's not really, uh, it's really Tatay Digong's uh, legacy. Uh, I, I, I don't see, I cannot fathom the reason why kanina yung interview niya, bakit niya sinasabi na parang kanila. Ano? Uh, the, the record shows, the documents uh, have proven that uh, it was during the time of the, the incumbency of the President Rodrigo Roa Duterte that uh, that was uh, that was uh, planned out and uh, materialized. And uh, kaya kasama nga dyan uh, during the time of Mayor, uh, then Mayor uh, Sara Duterte, who is the Vice President now, kasama sa dyan eh. Kasi alam nyo, yung mag-ama na yan, uh, they, uh, they really uh, work hard for the uh, yung development of the city of Davao. Kaya kung may magandang plano, talagang pinag-uusapan niya ng dalawa. Alam naman natin yan, hindi naman pwede na may plano ito, isa ay hindi, mag-disagree. They all agree on uh, uh, such plans. And uh, tingnan nyo na ang nangyayari sa Davao ngayon, napakaganda. Alam mo, ito, tinitignan ko itong tulay nito, napakaganda ito, para kang nasa ibang bansa. Para kang nasa ibang bansa. Yung uh, kakagaling ko lang ng sa labas, ito yung parang nasa Hong Kong. Alam niyo yung, yung tulay doon, I, don't, I forgot the, the, the type of bridge there uh, in Hong Kong. Pati ito, parang ganito rin yung, yung itsura ng tulay na tatawid ka ng Macau to Hong Kong. Parang ganyan eh. Ganyan ang pagkagawa. Napakatibay, napakapulido ang paggagawa. Napakaganda talaga. Malayong malayo sa mga proyekto na ipinapatupad uh, natin dito na kung uh, ilang uh, taon lang ay biglang bumigay. Saan ba nga yun? Yung, yung napaka malaki na bridge biglang gumuho na wala man lang lindol, no? Uh, so ito ang mga legasiya ni uh, former President uh, Rody Duterte. And just, yun na naman ang hinihingi natin eh. Konting acknowledgement lang naman.
Opo.
No, hindi naman natin sila binabastos dito. Ang mga Dabawenyo hindi bastos. Tayo hindi tayo bastos. Hindi, pagpa, pagpunta nila dito, kahit nga si Senator Trillanes, eh, former Senator Trillanes, Trillanes pumunta dito, hindi nga siya binato. Hindi nga siya binastos, tinapunan ng kahit ano, wala. Pinabayaan lang siya. No, hindi tayo ganoon eh. We are decent people. Kaya, although, of course, kung may ilalabas tayong saloobin, talagang nilalabas namin. Pero hindi tayo uh, nag, yung nagpapakita ng parang masamang tao tayo dito sa Davao City.
Opo.
Yung lumalab, pinapalabas na natin sa loobin natin.
Opo, naalala ko po nung may may programa pa yung Gikan sa Masa para sa Masa sa S M N I na yon na part, no, uh, yung uh, kakabalik lang ni former President Rodrigo Duterte uh, sa Gikan sa Masa para sa Masa sa S M N I na uh, program na po niya.
Mm. Mm.
Nabanggit, nababanggit din ito uh, kasi during sa first part ng uh, uh, Marcos administration, natanong sa kanya kung okay ba sa kanya na ganito ganyan. Sabi niya, wala namang problema sa akin kung ako yung nag-umpisa, iba yung uh, nagtapos ng uh, programa, bigyan din siya ng uh, uh, credit. Uh, yun pa nga si uh, F P R D kasi Na parang nakasanayan kasi natin dito sa bansa, parang ano na eh, yung ah, credit grabber, no? Pero sa kanya parang wala sa akin, ah, as long as matapos, maumpisahan, matapos, wala lang ah, sa kanya. Pero ito nga yung ano, parang ah, kakapalan ng ah, mukha na kumbaga hindi mo na nga in-acknowledge, parang yun pa yung sinasabi na parte ng ah, legasiya, no? Ah, kumbaga lalo lang nagke-create ba ng ah, division itong mga ganitong ah, pahayag ng ah, ah, presidente po, ah, konsehal?
You know, uh, I, I just wish that he would be really be honest, but uh, be, be true to his words uh, when he, you know, when he talks. But sometimes kasi, alam niyo naman, minsan masyado siyang uh, bulol, minsan di natin maintindihan yung sinasabi niya. I don't, I don't know what's causing that. Uh, maybe your guess is good as mine. But uh, yung, yung the point of, you know, uh, nandito siya, tapos alam niya na inumpisahan. Sabihin na lang natin, uh, he's, sabihin na lang natin for the sake of argument, that he can be part of it dahil sa panahon niya. Okay, sige, bigyan na lang natin na ganyan na natapos yan sa panahon niya. But he should also acknowledge the one who started it. Ganyan naman tayo, di ba? Uh, even kami mga konsihal, uh, like sabihin natin, ito, uh, yung mga ginagawa natin, mga ordinansa, no? Naumpisahan ito ni Councilor uh, Pilar Braga o naumpisahan ito ni Councilor ganito ganyan.
One fifty-seven seven point one.
No? Ina-acknowledge natin, tapos tayo ang nagpatuloy at uh, natapos natin, naipasa natin. I-acknowledge natin kasi hindi naman talaga sariling effort natin, hindi tayo naghihirap dyan sa proyekto na yan. Ah, so dapat lang ma-acknowledge naman niya. Yun lang naman hinihingi ng taong bayan, ng, ng mga taga Davao eh. I-acknowledge lang naman kasi hindi naman kay tatay talaga yan na pagmamay-ari. It's the, it's for the city of Davao. But then again, who started it for the city, for the people to enjoy, was Tatay Digong and then Mayor Sara Duterte.
Opo.
Yun lang naman.
Mm.
That's, that's just what we want. Wala nang iba.
Me-